Oo.
Napakali ko eh.
Ano lang ho, kami ay
Oo eh.
pinasyalan lang po namin kayo.
Dito tayo.
Oo.
Marami dinalaw ako ng City of Malolos.
Hindi na. Wow.
Ah.
Sikat. But we're so blessed to see yung ginagawa ni Doc Carlo dito in the service sa mga. Pero mahapon na, fresh pa rin sa Doc.
Maligaw kayo sa Malolos, hindi nyo.
Kamusta, kamusta, kamusta ho, kamusta?
Saan tayo magpapapirma ng benepisyo?
Nagkakwentuhan kasi kami ni Miss Claro eh. Nung nasa ano tayo, di ba, nasa VMLP region. Ay sabi namin, dadalaw kami. At araw ng Miyerkules ang inyong ano.
Eh, hindi mo nga ito tutuhanin. Ha? Isipin mo ha. Sinabi niya pupunta ngayon, pupunta.
Tsaka yung basketball kasi, schedule natin.
Oo, sige. Para makapag-practice. Eh, itong news namin.
Maraming salamat po.
Bebong Gatchalian po sa Malolos. Pero ngayon, eh, Vice Mayor ngayon.
Vice po, vice po.
Vice Mayor ngayon.
Kababayan ko, Dok.
Solid po sa amin.
Kaya very thankful kami kasi kahit yung mga taga Malolos, talagang sinusuportahan ni Doc.
Ah, po. Ah, oo, marami. Taga Siling Matanda.
Oo.
Yung kanina. Ikaw ba yung siling?
Ay, ano po yun?
Sumapang matanda.
Sa may Pandi po yun.
Pandi po yung pandi.
Pandi. Sila naman ho ay taga Bulacan, Bulacan.
Matanda. Kalumpang lang po.
Kalumpang, oo. Eh, si ate, tiga saan?
Candaba, Pampanga. Tas
Ah, Candaba, Tagalog o Kapampangan?
Tagalog po tsaka Kapampangan.
Ah, dual citizen.
Opo, Bulacan, Bulacan din po.
Oo. Bulacan, Bulacan din. Batangas.
Asan yung taga Quezon?
Kakwentuhan ko na si tatay kanina.
Ayan, Quezon.
Quezon Province.
Quezon.
Wow! Saan sa Quezon?
Malayo. Sa Sampaloc, sa Vice.
Okay.
Po Navotas.
Navotas. Eh.
Maligalig. Pinakamaligalig.
Onal ba? Oo, eh, ano, kulit.
15 years old eh, no?
Ito na.
Oo, hindi makapasok po sa loob kanina. Oo.
Pumasok eh.
Sabi ko sa inyo, hindi pa rin mapakali.
Mythical five. Galing sa basketball.
Hindi, hindi. Iba si Doc ho.
Long ba si Vice nun?
Oo.
Okay po, salamat.
Patuloy, ano, pagpapala at pag-iingat sa inyo ng Panginoon. God bless po.
Kaya,
Doc, salamat po sa napaka laki ng puso.
ay, kami dapat magpasalamat isang karangalan namin ng isang Bebong Gatchalian na magpunta rito.
Oo. Salamat, Doc. Salamat. Kaya nga, kababayan ko yun, no? Thank you, thank you. Doc, salamat.
Kami na lang hindi kasama.
Oo. Ibang araw pa. Nire-reject natin. Sige po. Thank you. Thank you.
Pwede na?
Opo, tayo po.
Mag-merienda muna kayo. Nakakape.
Kasi baka nervous na ako doon kakakape.
Ah, di ba misa-misa na yan? Ano ba ito?
Okay yan. Ito pa, okay ba yan? Siguro naman kasya na yan. O hindi eh.
Hindi kakain si Mark.
Bibili, di ko na kukunin share ko.
Eh, sige po. Ito po ah.
Ano po sabi niya, kuya?
Sa tanang buhay ko talagang ngayon lang ako nakakita na lahat libre ho. Ay sa pagkain ho. Hanggang laki pasalamat ko kay Doc.
Kain na ho kayo.
Salamat ho.